Hello guys. Dito po ako sa probinsya, guys. Umuwi po ako dito sa amin kasi dinalaw ko po yung tatay ko. May sakit. Saka ano po na rin, mga karobs, fiesta rin dito. Tatapat ng fiesta. Yan. Kaya nauwi po ako dito sa amin, guys. Pero ang sadya ko talaga ay yung sa tatay ko po dahil dinalaw ko siya, may sakit po siya eh.
A few moments later.
Ayan guys, happy fiesta po sa amin. Happy fiesta po. Ayan na po, dadaan na po yung prosesyon, guys. Ayan na po, guys. Abangan po natin, parating na po. At ayan na nga guys. Ayan o. Nilabas namin yung ano namin guys, yung sa may ano ng patron namin. Ayan. Sindihan po ng kandila kasi dadaan na po yung prosesyon. Yan guys, so may mga decoration yung aming baryo. Yan. Sipag mag ano yung mga tao dito guys, mag dekorasyon ganyan, no. Magandang tingnan guys, di ba? At ayan na nga guys, yung procession. Dito yung sa unahan, yung banda. Yan. Masaya pong maganda rin pag mapanood sila guys. Oh, todo attire din sila guys, oh. Sila ng ano nila, costume nila. Yan. Dito lang kami sa harap guys, hindi na kami nakipagprosesyon. Yan yung patron namin. Yan. Na po, ang daming tao na nakipagprosesyon. Yung kapatid ko nandyan, mga pamangkin ko guys. Yan na sila. Yan.
Mamayang gabi, may ano doon guys sa chapel. May konting kasiyahan din. Una, procession muna sa hapon. Yan. May program doon na ano sa gabi. Konting kasiyahan, siyempre guys, fiesta. Yan. Ito pa yung ano nila. Yung tambol nila guys, yan. Magkalapit lang kasi yung bahay ng tatay ko dito guys, saka yung bahay ng auntie ko. Yan. Si mami, mami tawag ko sa kanya guys, kasi yun ang nagpa-aral sa akin. Dito ko lumaki guys. Yan. Laki ako sa lola, tiyahin guys. Yan.
A few moments later.
At ito na nga guys. Siyempre, tapos na yung procession, kain muna kami. Naghanda po ang aking mami ng mga kakanin. Pero yan guys, binili na lang yan. Yan. Ito po yung uso dito. Bibingka. Tapos ito, may puto pa guys. Yan. Sarap niyan guys. Yung puto, ginawa niya pala yan guys. Yung bibingka hindi. Yan. At ito rin ginawa niya guys. Yan. Yung lapu-lapu na in-steam niya guys. Marunong mag-ano yung tiyahin ko guys. Mag luto-luto. Balik tinuruan niya ako. Tinignan ko lang, inalalayan ko siya guys. Yan. Yummy yan guys. Magandang pan center ano yan guys. Sa pag may handaan kayo. Sa may gitna mo ilagay. At yan, nagluto rin kami ng pansit guys. Ang kapatid ko. Yan. Yan si mami ko. Yan. Ano? Me. <laughs> Ayan, nag-ano siya ng ano. Yan. Wow, kain muna tayo. Yan o. Guys. Guys. Yan, mami.
Yan, guys, kain tayo guys, kain na. Merienda, yummy. Tapos may juice pa. Yum. Juice. Yan. Guys, ano? Yan guys, kain muna tayo. Merienda. Sarap-sarap yan. Yan. Kain muna tayo. Pansit, puto, tsaka bibingka, guys. Yan. Okay. Yan yung aking mami. Tanda na siya guys, di ba? Ano na yan? Hulaan nyo kung anong edad na yan guys. Oh. Sino makakahula? Hehehe. Ang edad niya, ang aking mami ay 93 na. Going 93 na siya. Itong taon na to. Oh, grabe guys, no? Tatay ko naman ay 85 guys. Sana abutin ko yung ganyang edad, hehe. Yan po yung nag-paaral sa akin guys. Dito ko lumaki sa kanya. Kalapit lang sila ng tatay ko guys. Yung kabilang ano lang. Malapit lang dito. Isa rin na dinalaw ko talaga yung tatay ko rin guys kasi may sakit siya. Binisita ko silang dalawa guys. Tapat ko lang din ng piyesta guys para kahit papano. Diba? May konting kainan din guys. Oh, yan. Tulungan ko yung auntie ko guys na mag ano ng bibingka guys. Kasi hinahati-hati niya. Bibigyan niya yung tatay ko eh.
A few moments later.
Yan. At ito na nga guys. Mayroon ding sayawan sa chapel. Ito sa may auditorium guys. Yan. Siyempre, may ano, kasi yan, may Zumba dance yan. Medyo nanood kami ng konti. Oh, diba? Sila-sila yung mga ano yan din dyan guys, yung mga kung sino lang gustong sumali dyan siguro, ganyan no? Kasi may ano sila guys eh. Attire sila na iba-iba kulay, ibig sabihin may pa-contest yan mamaya. May blue, may red, may white, may nakadilaw. Yan. Siguro may pa-contest yan mamaya guys. Sila. Yung ano muna sila ngayon, warm up. Yan.
Diba guys? Salamat pa nga sa nanonood dyan sa akin guys, sa inyo. Thank you so much. Yan. Mga karobs yan. Thank you so much sa panonood nyo guys. Okay. Ayan o. Okay. Gandang exercise din yan guys. Zumba. Thank you guys. Ulitin.
Thanks for watching. Subscribe, Robs Vlog. Like and share.